Yeah! Ang baho nito. Hindi ako makahinga. Ano ba yan? Kanina photographer na ako. Ngayon dito, pinagtatawanan nila ako. Hayop ka.
Ayan, okay. Magpakilala ka na sa kanilang lahat.
Ako!
Oo, ano pangalan mo?
Ako si Macy.
Macy ano?
May sirang ngipin.
Nandito po yung anak ninyo.
Oo!
Ituro niyo po anak niyo.
Ayan.
Anong pangalan na Ann?
Bong.
Bong ano?
Bungi-bungi. Anak ko yan.
Kaano-ano niyo po yung may birthday?
Pamangkin ko.
Pamangkin, kaano-ano niyo po yung mami?
Kapatid ko yan.
Ituro mo. Ano? Ituro niyo po.
Hoy!
Sige po, turo niyo.
Jovelyn! Kasalanan mo to, ha? Akala ko magpipicture lang ako. Bakit may ganto? Umupo ka.
Ayan, okay. Kapatid niyo po siya.
Oo.
Ano po gusto niyo sabihin sa kanya?
Joby!
Turo niyo po, turo niyo.
Joby, mahal mo ako.
Ma'am, kumain daw po si ma'am na. Oo naman, kapatid mo yan eh.
Joby, kung mahal mo ako, ikaw dito. Anak mo naman yung may birthday eh. Bakit ako nandito? Nagregalo na ako, ha?
Pamangkin niyo po yung may birthday.
Oo, paulit-ulit ka.
Ano po yung uh, magagawa niyong, uh, ano pa birthday niyo po sa inyong pamangkin?
Sa kanya.
Oo, ituro niyo po.
Ay! Ang sakit ng sikmura ko. Naparami ako sa pansit.
Ayan, okay. Ano pong iregalo niyo para kay Mark Lina?
Ito na yon.
Anong ito po?
Ito kay Hiya na to. Kayong lahat!
Kayong lahat ah. Ano po yun ah?
Kayong lahat, sana walang magbibideo, ha?
Bakit naman?
Baka mamaya nasa Facebook na ako. Walang hiya kayo. Kaya hiyang-hiya na ako dito.
Okay, anong nagbe-birthday mo para kay Mark Lina?
Ah, kakanta ako.
Magaling kang kumanta.
Siyempre.
Okay, ready? Pag alam nyo ang kanta, sabayan nyo. Anong kanta yan?
Love song.
Love song. Okay, ready? Go!
Tight little monkey, Humpty Dumpty, nana the doctor and the doctor said, tadi lang kang tatlo anak at tago na kayo, kayang naka-auto sa do kanyang kanayo. I want to be a to the a single star. How how the Canada di da to ten, meow.
Ang pangit ng kanta ko.
Bakit?
Walang echo.
Pero pag may echo, maganda yon.
Oo.
Okay, ma'am, baka sabihin nila, kinokontrol kita. Pwede kang umiling pag ayaw mo, pwede kang tumango pag gusto mo. Ayan, okay po.
Bayaw! Bayaw, panoodin mo tong kahihiyan ko. Next birthday ng anak niyo, di na ako pupunta. Baka may ganto ulit.
Ay, okay, ma'am, pwede kang umiling, pwede kang patu- ah, tumango pag gusto mo.
Ayan!
Ayan yung, ah,
Nawala yung bayaw ko.
yung po mga yon na kaano-ano nyo po yon.
Kasin ko yan.
Kasin, asin pinsan.
Hindi.
Kasin ano?
Kasi pangit ko yan.
<laughs> Ay, baka sabihin nyo, kinokontrol ko siya. Ha? Pwede siyang umiling pag ayaw niya, pwede siyang tumango pag gusto niya. Ma'am, bukod sa kanta, ano pa iriregalo niyo sa inyong pamangkin?
Sige na!
Sige na ano?
Labos-labosin ko na to.
Anong riregalo niyo?
Sasayaw ako.
Linawin ko lang po, ma'am, iling pag ayaw, tango pag gusto. Gusto mo bang sumayaw?
Siyempre!
<laughs> Pwede ka, ayaw? Oo. Sasayaw ka ba? Oo, hindi.
Oh! Gustong gusto ko to!
Okay, ready, and
Music! Yeah! Let's go!
Oh, I eat it good ice cream so good, quite delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Yeah!
Ice cream good.
Joby, pakinggan mo ako!
Ice cream yummy. Ice cream good.
Ang galing ko!
Deeper yummy. Deeper you. Wow. Ding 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 bro. Ding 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 bro.
Yeah! Nagpapawisan na kilikili ko.
kayo po, mama, may trabaho na kayo.
Oo.
Ano pang gusto niyong sabihin sa kanilang lahat?
Clown!
Ako po yan.
Oo.
Ano gusto niyong sabihin sa akin?
Ang gwapo mo.
Sana all.
Ano pa?
Crush kita.
Sana all.
Langhiya.
Bakit?
Nakokontrol yung boses ko.
Okay, kayo po, mama, trabaho niyo po ay? Kayo po ay, ma, uh, kayo po ay?
Isang manager.
Manager po kayo ng?
Pure gold.
Sana all.
Ah, pero matalino po kayo.
Oo.
Ah, sige nga, tatanungin kita ha. Okay, Ma'am Kids, huwag yung turuan ha. Five plus four.
Five. Alam ko yan.
Anong sagot?
Nine!
Tama ba yun?
Tama yun!
Ah, ito ma'am, pinakamahirap. Four plus five.
Four! Alam ko yan.
Anong sagot?
Six!
Nine! Mali!
Anong sagot?
Six!
Ma'am, mali.
Six nga! Six nga! Masabunutan kita.
<laughs> Hindi. Oh, ma'am, tama nga yung bata. Paano ka naging tama? Yung tanong binaliktad ko lang.
Yung sagot, binaliktad ko din.
Okay, ito, mama. Anong pambansang hayop ng Pilipinas?
Ikaw! Hayop ka?
Hindi. Ang pambansang hayop ng Pilipinas ay nagsisimula sa word na ka. Ka, pambansang hayop ng Pilipinas.
Alam ko na!
Ano?
Kangaroo.
Hindi. Ka?
Kalapate!
Ka?
Ka? Kambing!
Ka? Anong kat? Umupo ka. Pambansang hayop ng Pilipinas, kat, kat, kat.
Kagating kita eh.